Kain tayo mga idol, mga friends, kain na po. Meron tayong ano, ulam ko ngayon ay tinapa at saka ito, tinapa at saka tuyo. At may sawsawan tayong suka na may sili. Ayan. Atin lang pipisay na sili, mga idol. At meron tayong gulay mga lods na ginataan na puso ng saging. Ayan. Simpleng pagkain lang ito mga lods. Ayan. Kain tayo, kain. Sa mga mahilig kumain ng karne, wag kayo muna magkakain ng karne. Gulay muna tayo sa gulay. Ayan, shoutout nga pala dyan kay Kamarsi, yung nagbigay ng puso ng saging. Ayan, nagulay ko na. Maraming salamat. Kain po, kain, kain. Masarap yung gulay ko at naglalangis-langis yung pagkakagulay ko. Magata siya, magata mga lods. Kain, kain. Sarap. Ito, tinapa. Tinapang galunggong. Isawsaw natin sa suka na may sili. Masarap ito. Bagay na bagay sa gulay mga lods. Tuyo. Ito mga bagay sa gulay ng mga ginataan mga idol. Prito. Pritong isda at saka pritong tuyo.
Ayan, mga idol, tapos na ako kumain. Simpleng pagkain lang. Huwag sumubra, pag sobra ay masama. Tamang kain lang, mga lods. Salamat.